Mag-ingat ka sa paggawa ng spell na ito. Siguraduhin buo ang iyong loob. Ang gayumang ito ay isa sa pinaka-paborito kong gayuma. Una ay sa gabi bago ka matulog ay dasalin mo ang Ama Namin at Apostles' Creed o Sumasampalataya. Usalin mo ang orasyon na ito habang nakatitig ka sa kanyang litrato. Ito ay uusalin mo ng tatlong beses. Pagkatapos ay kumuha ka ng unan. Saka ipasok mo sa punta ng unan ang kanyang litrato. Pagkatapos ay hampasin ito ng tatlong beses habang sinasambit ang kanyang pangalan na para bang tinatawag mo siya. Pagkatapos ay sambitin mo ang mga salitang ito. Hanapin mo ako kahit saan ka man naroroon. Hindi ka matutulog sa araw o gabi nang hindi ako ang laman ng isipan mo. Dapat ay habang sinasabi mo ito, ay nasa isip mo siya. Pagkatapos ay ulit-ulitin mo ang spell na ito gabi-gabi hanggang sa makita mo ang epekto nito. Tulugan mo ang unan na pinaglagyan mo ng litrato. Ang puting kandila ay patayin mo at kapag ginawa mo ang spell muli ay sindihan muli ang kandila at patayin pagkatapos ng spell. Dapat ay ibuhos mo ang buo mong emosyon sa paggawa ng spell. Ito ay gagawin sa kahit na anong araw.
Salamat po sa inyong panonood. Gawin ng tama ang video na ito at dapat ay walang ibang makakaalam na ginawa mo ito. Kung ikaw ay may katanungan ay maaari mo kaming i-message sa PhilippineOne Foundation Facebook page.